What is up? What is up mga PeatMallow? Welcome back sa aking YouTube channel. Meow. So ayun mga PeatMallow, uh, mapapansin nyo wala tayong side mirror, no? Ito kasing isang to mga PeatMallow, lost thread na siya. Uh, ubos na yung thread niya. Tapos nag-order ako ng pamalit. Ito. <clears throat> Mura lang naman, uh, one sixty. Nabili ko sa Yamaha. Sa ito, order din ako ng extension, no, para just in case unang masisira yung extension muna bago yung pinaka-thread ng ano, holder ng side mirror. So yun mga PeatMallow, alam niyo naman siguro paano magbaklas nito, no. Ito lang naman ang bolt niyan. Ito isa, sa ilalim, dalawa, tapos dito sa sa kabila. Tapos yun, mababaklas na natin to. So ayan, pagbaklas na. Ito may bolt din dito. Tapos dito. Ayan, tapos sa kabila. Tapos yun nandito, parang clam. Tinanggal ko yun, nandun sa baba eh. Tapos ito, tatanggalin nyo lang din yung speedometer. Kasi angat nyo lang. Ayan. Angat din sa kabila. So ayan na siya. Baklas na. Hmm. Pwede natin tanggalin to. <clears throat> So ayan, sa mga hindi nakasunod, uh, replay nyo na lang. So ayan, papalitan natin. So ito ipapalit natin. Alright. So ayan mga PeatMallow, natanggal ko na. At uh, ito na siya. Alright. So syempre, buksan na natin itong isa. Higpitan na natin mga PeatMallow.
So ayan mga kapitmalo, okay na. <clears throat> Ayun, shoutout nga pala kay Ian. Ian Motovlog. Sa kanya galing to, binigay niya sa akin. Ito, itong bolt na to. Yan. Uh, para dito yan. Diba, issue naman ng M three natin yan. Laging umaangat yung ganito. Kaya binutasan na namin. Lalagyan na lang ng bolt. Alright. So okay na. So shoutout nga rin pala kay Admin U one dahil binigyan tayo ng stock mags. Papalitan na natin to. Kasi matanda na to eh. twenty eighteen pa. X-speed natin. So papalitan na natin yan mga kapitmalo ng stock mags muna. Tsaka na tayo magbibili ng bago pag meron tayong pera. Alright. So yun mga kapitmalo, nakikabit ko na yung extension. Wala, stick na yan. Nagkalito-lito na ako dito. Hindi ko na alam kung ano left and right eh. <laughs> Gasusan. Nagtanong pa ako sa ano, nagchat pa ako sa asawa ko ah. Nagsend ako ng picture kung alin dito yung left tsaka right. <laughs> Putik na yan. Lilito na ako eh. Nakakalito kasi yung ano nito. Baliktad yung thread. Ah, ano man. So mga kapitmalaw, ah, kakabit muna natin to. Yung luma nating side mirror. Kasi may in-order akong ano. Uy, pogi. Asan? Ayun oh. May in-order ako mga kapitmalo na side mirror na gandang ganda ako. So habang wala pa, baka bukas pa dumating. Ito muna kakabit natin kasi mahuli tayo, no. So ayan mga kapitmalo, kinabit ko na lang ay yung bago. Kinabit ko na. Kasi napansin ko doon sa luma, yung dati nakakabit, medyo may tama na yung ano niya. Tama na yung thread ng side mirror. So baka masira naman tong thread nito, extension. So ito na lang kinabit ko bago. So pag dumating bukas yung isa, yung in-order ko talaga, uh, gandang ganda ako. So tatanggalin na ulit natin to, tapos baka ibenta ko na lang o kaya tago, just in case na may grado yung ano na order ko. Kasi pag may grado pangit. Ito walang grado eh, legit. So yun, balitaan ko na lang ulit kaya mga kapitmalaw. Maraming maraming salamat sa panonood. Uh, ito munting share lang sa inyo sa mga makaka-experience. So may idea na kayo. So yun lang mga kapitmalaw. Maraming maraming salamat sa panonood.
Uh, ride safe always. And syempre, don't forget to hit subscribe and click the notification bell para lagi tayong updated pag meron akong bagong upload. So yun lang. Peace out.